Tanawa. Tanawa, tanawa. Nag nag-record gani ko, nag-record ko pero naa gyud ni-interrupt nako. Una ako na ni-interrupt nako, nag-record ko. Kaya ako ni siya i-diretso record. Nay nagsamok-samok nako, makita ko nga nay nagsamok nako. Ako siya pangitaon. Nag-record ko pero naputol ko kay nay nagsamok-samok. Tanawa nagsamok-samok nako. Pangita ang nagsamok-samok nako kung nakakita ka. Nay nagsamok-samok nako to kay record dayon.